Hello guys, good morning. Dito tayo sa ilog muna mamamaril. Ayun yung ating tropa sa baba, doon siya nakapwesto. Nagsiset up na siya doon. Ako'y hahanap din na aking pipwestuhan. Set up muna tayo ng bala. Biglang may dumungaw eh. Set up muna. Yes, para muna tayo.
Ilog lang to dito guys sa may barangay namin. Hanap-hanap lang tayo ng mga lugar na medyo malalim at doon tayo mga hunting. Ayan, medyo kulay suka pa yung tubig kasi nag-uulan ng mga nakaraang araw. Pag ganyan guys ang tubig, medyo mahirap mang hunting ng tilapia kasi parang nagko-camouflage sila sa kulay ng tubig. Ganyan din kasi ang kulay ng kaliskis nila. Pero baka sakali, hanap-hanap lang tayo, baka sakali makadali tayo. Ayan guys, sumilip ako dito sa may bandang taas. Kaso medyo mababaw yung tubig dito. Natambakan ng lupa gawa nung nakaraang umulan ng malakas. Ayan guys, lumipat ako ng pwesto dito sa may bandang baba. Malapit dun sa pwesto nung isa natin tropa. May malalim kasing dito eh. Ayan ang pwestong pamarilan. Dito tayo mag-abang baka sakali. Medyo masukal na, matagal na kasi kami hindi nakakapamaril dito. Nagsitaasan na yung damo. Hanap-hanap lang tayo baka sakaling may nakatagong tilapia dyan. Ayan na, ayan na. May namamakat doon sa ilalim. Hindi ako sigurado kung isda ito eh. Pero subukan natin putukan.
Ano kaya? Isda kaya yon? Wala namang gumalaw. Wala guys, hindi isda. Yan ang hirap pagka ano eh. Malabo ang tubig. Yan guys, nagpalit kami ng pwesto ng aking tropa. Dito siya kanina nakapwesto eh. Tapos ako, dun ako sa ano. Yan o, sa may sa taas na yan. Pinipwestuhan na yan. Diyan ako kanina nakapwesto. Wala pa kaming nababaril. Wala pa kami nahuling isda. Maya maya pag walang nagpakita, maghahanap kami dun sa parting baba. Subukan namin dun. May malalalim pa kasing lugar doon sa may sa baba. Lipat kami ng pwesto. Wala kaming makita isda. Pupunta kami doon sa may parting baba. May malalalim pa ron eh. Baka sakaling doon kami makadali. Susugin namin itong ilog na to pababa. Puntahan namin yung mga malalalim na parte. Dito na kami sa may ano, taniman ng saging sa gilid ng ilog. Kiraan lang kami dito. Hanap-hanap lang ng panibagong pwesto. Silipin natin yung mga ano, parting pwede nating pag-isdaan. Survey na rin to para sa susunod na ano, alam na natin yung mga pwestuhan natin. Pagbalik natin. Yan, may ilog dyan. Parting yan. Silipin natin kung malalim. Ito yung ilog. Kaso ano, medyo mababaw. Talagang sa ilog talaga ano, nagpapalit-palit siya ng ano pagka, lalo kapag ka nagtag-ulan, nagbabago yung ilog. Yung mga dating parting malalim, minsan bumababaw. Lipat ulit tayo sa parting baba pa. Baka sakaling may mas maganda lugar doon. Makikiraan lang tayo dito sa mga bahay dito sa gilid ng ilog. Ayan o, dami nilang alagang ano, pato. Yan, sa tabing ilog. Lakad-lakad lang tayo hanggang doon sa baba. Ayan guys, oh, may libre silang ano dito, libreng patubig. Galing yan sa bukal.
Ito pala yung ano eh.
Malabo. Ito pala yung dati namin pinepwestuhan, yung tawag namin ni Pagong. Ayan, lumipat ako dito sa tawid ng ilog. Dati na namin ito pinepwestuhan pero ngayon lang ako nakadaan dyan sa taas. Madalas dito kami sa may baba dumadaan. Susog kami paakyat sa ilog. Dati napaka ano nito, napakalalim. Pero ngayon, ayun oh, kung mapapansin nyo, natambakan na siya ng ano, mga lupa tsaka mga damo. Natangay siguro yan nung bumaha ng malakas. Pero baka sakali makadali tayo dito. Ayan na guys, may isda raw doon sabi ng tropa sa may parte sa kabila.
Di masyado makita eh.
Hindi masyadong makita yung isda, kakulay kasi ng kaliskis yung tubig.
Nabot kaya? Hindi yata. Ay, nabot. Ayun oh. Ah. Hindi masyado makita gawa ng kulay ng tubig.
Yan na guys, nakadali na tayo ng isa. Buena mano. Sana ay madagdagan pa. Lumipat ulit ako ng pwesto. Dito naman ako sa baba ulit ng konti. Kaya lang ano na, sobrang sukal na dito. Dati rin namin itong pinepwestuhan eh. Pero sobrang tagal namin nakapunta. Dumami na yung damo. Hawiin lang natin tong mga damo at saka akyat tayo dito sa pinakapader. Yan guys, yan ang view dito sa kabila. Medyo mahirapan tayo umakyat. Yan guys, parang may tilapia yata doon sa gilid.
Dali guys. Full.
Yan na guys, tinamaan natin eh. Magwawala. Kung sinuwerte yung paglipat natin dito. Yun na guys, butit nakadali tayo ulit.
Ano?
Dalawa na ang huli natin. Abang-abang lang ulit tayo at meron pa yan. Ayun, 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 sa kabila. Bah, mabilis lumangoy. Yun. Kaya, tinamaan kaya. No, ay hindi inabot. Yo guys, may isa pa namamakat. Butin sana. Ayaw. Tapol. Na, naglabo na.
Ano yata inabot?
Taplis yata ang tama, ba't nawala? May isa pa, babalahan ko muna. Isa pa eh. Diyan ka lang, huwag kang alis yan, taabutin kita. Sige lang.
Abot yun guys. Full yun. Yun, binatak na tali. Yun. Hindi sana tama. Yun guys, tali guys. Pulahan. Mula. Dali. Thank you Lord. Ang laki, pulahan. Thank you Lord. Yun, natin siya baba. May isa pa rito. Madali sana. Pulahan din ito. Yun, yun, tapol. Tapol yun guys. Kaya binatak ang tali. Yan na. Yun, binatak ang tali. Nasa ilalim. Hindi sana tama. Yun, guys, tali guys. Ay, thank you Lord. Pulang-pula. Huwag sana mapuputol. Manipis ang tama. Manipis, teka lang. Manipis ang tama guys. Makakapitas ito. Makakapigtas ito. Ano? Sayang ito, baka makapigtas. Ano?
Manipis ang tama. Sobrang ano, sobrang sa pataan. Ano? Ano lang. Bumaon ang bala ko sa ano. Bumaon ang bala ko. Paano pa natin isa? May babaw ka, baby. Sige, may babaw ka. Ah. Bullshit. Sayang kasi. Mapigtas eh. Swerte eh. Ah. Guys, oh. Pulahan ng mga isda ngayon. Pulahan. Jackpot. Thank you, Lord. Thank you very much. Ay, nako. Ganito sana lagi. Ano? Ano ang butas nito? Ayun. Ang lalapad. Ayan guys, panlalapad ba?
Yan guys, umakyat na ulit kami dito sa may taas at medyo patanghali na. Ayan, nakabaril yung aking kasama.
Sayang ko naman.
Oh, tilapia rin namumula. Yo, pahabol.
Ah,
Bago kami umuwi. Ayan, nakadali pa. Ayos na ayos.
lahat ng bala ko nakalahit. Laban na kaya eh. <laughs> Talagang pagata ang gusto mangyari.
Ayaw na nga po at kami umuwi na sa bahay. Tanghali na kasi. Bale ito yung mga nabaril namin kanina. Ayos din. Maganda rin ang mga kasukat. Thank you nga pala sa mga nanonood. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa susunod nating hunting. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe ay sana naman po ay suportahan niyo itong aking channel sa pag-subscribe sa aking YouTube channel. Hanggang dito lang po at maraming maraming salamat.